Eto mga sir, tmx155 yung ating gagawin mga sir. Problema kasi nito mga sir, kapag ka once na pinaandar mo na siya at ginamit mo na, mga siguro mga ilang kilometer lang, or sabihin na lang natin kapag ka uminit na yung makina, ayaw na siya mag-start. Diyan mo na mararamdaman sa una bago siya ayaw na mag-start, papalya-palya muna siya pagka mainit. Sa ngayon, dahil malamig pa, kakapaandar pa lang natin, medyo aggressive pa yung kanyang acceleration. Tapos painitin muna natin yung makina para makita natin kung ano yung gagawin natin, kung ano yung sira nito. Kapag ganito mga sir yung nagiging problema ng tmx155 ninyo, o kahit anong motor mga sir, huwag lang sa mga FI. Pagka ganito yung nagiging problema ng decarburador ninyo, huwag muna kayo kaagad bibili ng pisa. Baka mamaya isipin nyo CDI, ignition coil, huwag muna kayo bibili kaagad nun. Baka kasi hindi nyo magamit yun. Kailangan i-double check nyo mabuti para hindi sayang yung pisang bibili ninyo kung sakaling mali yung ating nabiling pisa. Painitin muna natin kasi yun ang naging dahilan o yun ang problema kapag umiinit, namamatay, pumapalya. Painitin muna natin kasi pag binibili natin habang ito, mabilis lang kasi uminit ito kasi 155 to eh. Namamalya na tapos pumuputok-putok na. Painitin muna natin kasi mamamatay daw yan kapag mainit yung makina. Kaya kailangan natin dapat malaman kapag mainit yung makina para alam natin kung ano yung pisang papalitan natin. Yan, bali niroad test natin to mga sir. Hindi naman siya totally namamatay. Kumbaga ano siya, kinakapos. Para nga pagka binirit mo siya, parang kinukulang sa kuryente or sa gas. Kaya ang gagawin natin, check mo natin yung mga spark plug at kuryente. Pati na rin yung kanyang karburador. Hindi naman siya namamatay. Kasi nag-test na din na daw sila ng ano rito eh, ng CDI. Kumuha sila sa isang motor na okay. At nung testing nila, naging kwan din, palyado pa rin. Ganun pa rin. Hindi na ba siya namamatay-matay? Niroad test natin kanina. Ano lang siya, parang kinakapos. Kaya ngayon, bago tayo mag-finalize, matik naman na yung mga chinecheck natin, spark plug, kuryente, at saka yung carburetor niya. Linisan natin. Linisan muna natin yung carburetor at yung kanyang carburetor mga sir, replacement. Isa rin kasi dyan kapag ka medyo maliit yung mga jettings niya or mababang CC yung nilagay, isa rin po yan na palyado. Kumbaga kinakapos sa gas.
Minsan nakukuha rin sa singaw. Singaw yung dito, ganyan, or sa karburador. Kaya ganyan, parang hinahapo, kinakapos. Kaya linisan muna natin yung kanyang ano, yung carburetor. Check muna natin. Okay, yan mga sir, ginawa natin dyan, nagpalit tayo ng ignition coil kasi nga mahina yung kanyang kuryente. At nagpalit din tayo ng CDI. Gawa kasi yung CDI niya ito. Sira na. Ayan, nakadalawa tayong ano, spark plug. Mapapansin niyo yung spark plug niya. Yan, halos sinisira niya lang yung spark plug kaya pumuputok. Kumbaga ito, masyado siyang ano, hindi siya makasunog. Yan. Kaya pumuputok-putok siya. Mahina yung kuryente pero mas marami yung ano, yung gas. Okay, balik mo na. Yan, hindi na siya pumuputok-putok tulad dati. Taas natin minute. Okay na. Ayan, nagpalit tayo ng CDI saka ignition coil. Saka spark plug ah, kasi dalawang spark plug lang yung ginamit natin. Sinira niya yung dalawang spark plug. Yan, wala na yung pumuputok-putok. Yan, bali okay na. Oh, ibalik mo lahat. Ganun lang gawin nyo mga sir kung sakali. Kaya napaka-importante na dapat chine-check muna natin bago tayo magpapalit ng ano, ng pisa.
Patay tuloy. O kasi.
Mamatay-matay kasi ano, hindi pa nakatunaw yung karburador kasi nilinisan din natin yung karburador. Goods naman yung karburador niya. Mahina lang talaga yung ano, bigay ng kuryente. Tapos nakarekta na yung ignition switch niya. Tinanggal na yung isang kwan dun sa ano, CDI. Hindi na rin siya palyado. Testing mo muna. Ayan, tingnan natin yung fuel tank niya. Ayan, tumahimik na mga sir. Tapos i-road test na lang. Road test mo muna.